Ako! Pinatatawag ka ni Colonel.
Natutulungan kita sa darating na eleksyon dahil sa nagawa mong kabutihan sa aming mga Muslim sa Barangay Turingan.
Totoo po yun, Mayor.
Wala po akong hinahangad kundi ang kabutihan ng mga taong aking nasasakupan. Mama?
Ano itong ginawa mo, Jake? Bakit ibinenta mo raw ang 5 ektarya ng ating bukuhan?
At nabalitaan ko na ipinatalo mo daw lahat sa sugal. At kung tumaya ka raw, akala mo ikaw nagmamay-ari ng bayang ito ng Malintang.
Ablan.
Sir?
Pakikuha mo nga yung kotse ni Mama at Papa sa parking lot. At ihanda mo sa labas.
Yes, sir.
Mama, Papa, meron akong bisita kung pwedeng sabayan natin ito pag-usapan.
Kaya may bisita ka, kaya wala, wala akong pakialam. Ang importante na sabi ko ang gusto kong sabihin.
Kung sa bagay, sino ka ba para pagmalasakitan ng kabuhayan namin? Eh, isa ka lang ampon. Ang kwartang nilustay ko para maging mayor ka sa bayang ito ay sobra-sobra pa para paglingkuran mo kami. Pero ano ginawa mo sa amin? Kaya ngayon din ay pupunta ako ng Cotabato. Tatawag ako sa Amerika para pabalikin ko dito si Aba. Nakapanghihinayang ginawa natin pagpapalaki at pagpapaaral sa batang yan. Pagkatapos, ganito pa ay gaganti niya sa atin.
Ano kaya dapat natin gawin?
Sir, hinahanap po kayo ni Mr. Castillo.
Sabihin mo na lang, tawagan ako kung may kailangan, ha?
Yes, sir.
Sir?
Bahala ka na. Oh.
Ang papa't mama mo, sumabog ang sasakyan nila.
Ha? Nakausap ko na si Atty. Masangkay. Dala-dala niya ang huling testamento na pinagawa sa kanya ng mama at papa.
It's really sad I didn't get the chance to see them before they passed away.
Huwag kang mag-alala. Kinuha ko na ang kanilang sunog na bangkay at tuluyan ko na pinakremate. At tinago ang kanilang abo. Para kung dumating ka mula sa States, eh makita mo.
Mayor, mga rebelde. Unahan natin.
Wag. Ako makipag-usap. Bakit? Ano ba problema?
Sige, baba! Tabi! Halika!
Ano yan?
Teka mo lang! Bakit ba?
Teka, bakit ano? Ako ang mayor ng Malintang!
Tama na yan!
Kapag hindi mo siya tinubos ng 5 milyon, papatayin ko siya.
Where are you taking me? Let me go! Let go of me!
Pinapapirmahan po ni Mrs. Ramirez yung permit niya para sa pinagagawa niya supermarket. Thank you.
Karen.
Eh, Mayor, baka may makakita sa ating ibang tao.
Wala. Wala.
Sir.
<clears throat> Excuse me po, sir. Andyan na po si Colonel.
5 milyon ang hinihingi nila. Kapalit ng buhay ng kinakapatid mo.
Handa akong ibigay ang hinihingi nila. Maibalik lang si Aba.
Merong no ransom policy ang gobyerno. At hindi kita papayagan na magbigay kahit isang kusing sa mga kidnappers. Pero huwag kang mag-alala. Pakikilusin ko ang aking mga tauhan para
Huwag, Colonel. Maliwanag ang sinasabi sa ransom note na huwag ako magsumbong sa pulis o sa militar. Kaibigan lang kita kaya ako sinasabi sa'yo.
bilang batas, katungkulan kong kumilos.
Malalagay lang sa peligro si Aba.
Hindi sundalo ang pakikilusin ko, Jake. Pera at koneksyon.
Nakahanda ako magbigay kahit magkano para sa kaligtasan ni Aba. Ang problema ay yung koneksyon na sinasabi mo.
Sagot ko na yon. Basta ihanda mo ang pera mo. May kakausapin akong tao.
Mga kasama! Sila Commander dumarating!
Tara, salubungin natin!
Silang bihag!
Sige na!
Ako! Pinatatawag ka ni Colonel!
Hindi dapat makalabas dito yan, padre. Tambak ang kaso niyan.
Pagtakpan mo na, kumpadre. Alam mo naman, pinakikinabangan natin ang taong yan. Ipagamot niyo muna yan. Bihisan ninyo. Pagkatapos, dalhin niyo sa baba.